Hello guys! Welcome to my channel, Stephany Catapang Vlogs. So, sa mga hindi pa nakasub sa aking channel, sub na po kayo. Hit nyo na rin po ang notification bell para updated kayo sa mga upcoming videos ko. So, for today's video guys, isi-share ko lang sa inyo kung ano yung magandang benefits ng Malabar spinach or alokbate dito sa Tagalog. So, yung Malabar spinach kasi is malaking naiitulong nito, especially sa mga kagaya ko na nagpapasa yung balat. So, bakit ba nagpapasa yung balat? Ako kasi dalawang klase ng pagpapasa ng balat ang nangyayari sa akin. Medyo, before kasi, after kong manganak sa second baby ko, na-diagnose ako na ITP. Oh, search nyo na lang kung ano ibig sabihin ng ITP. Pero yung ITP ko kasi is kapag nagpapasa yung aking mga balat, hindi siya masakit, pero sobra siyang lalaki. At doon sa ITP ko guys na yun, ang iginagamot ka naman ay papaya leaves. So, eto namang Malabar spinach na to na gagawin kong tea para i-share sa inyo. Igagamot ko siya pag nagpapasa ako kapag kulang ako sa tulog or nagkukulang ako sa iron. Kapag kasi nagpapasa ako na kulang ako sa tulog, ang nangyayari sa akin is yung pasa ko masasakit. Compare doon sa ITP ko na hindi siya masakit, bali magkaiba yung ginagamit kong herbal doon na panggamot. Etong Malabar spinach na to, gagawin ko siyang tea at iinumin ko para gumaling yung aking nagpapasang balat kapag ako napupuyat at yung pasa na yun ay masasakit. Nung kasi sa ITP ko na ang ginagamot ko ay papaya leaves, kaya ako nagpapasa before, although magaling na yung ITP ko, kaya ako nagpapasa nun, doon sa ITP na yon is bumabagsak yung platelet ko. At kapag bumabagsak ang platelet ko, nakikita ko na may mga malalaki akong pasa. Bali, yun na yung sign na malalaman ko, bumaba yung platelet ko. So, ang gagawin ko doon ay green papaya naman ang aking ginagamot doon. At yun ang next kong ipakikita sa inyo kung paano siya gamutin. Kung paano siya gamutin, yung aking platelet na hindi, yung aking platelet na bumabagsak. Na yung pasa ko ay hindi masakit. Pero sa ngayon, ay ipakikita ko muna is itong paggagawa ng Malabar spinach tea. Sa edad kong 43, ang naiinom kong tea nito, nakakainom ako ng 1 glass sa umaga at 1 glass sa hapon. So siguro kung bata ang paiinumin nyo ng tea gamit ang Malabar spinach, pwede siguro na sa umaga is half lang ng glass, or kung 250 ml yung iniinom ko, siguro at least mga 150 ml sa umaga, 150 ml sa gabi, kung bata ang iinom. Although wala naman tong masamang epekto kasi nga gulay, para lang sigurado na Safe na safe. Hindi pwedeng kagaya nung sa akin ganun kadami ang iinumin na tea. So, sa mga nakakaranas ng pagpapasa ng balat dyan, yung mga nagwo-worry, although magpa-check up kayo syempre sa doktor, pero kung wala kayong time magpa-check up sa doktor, try nyo na muna tong Malabar Spinach Tea. Hindi man siya ganun kasarap, pero hindi naman pangit ang lasa, kaya maiinom nyo siya. So, tuturuan ko na kayo guys kung paano gumawa ng Malabar Spinach Tea. So, ito kasi, in-order ko lang dito, dineliver sa akin. Fresh siya. Mas maganda kasi kapag fresh. Talagang kumakatas siya ng todo eh. So, tatanggalin natin yung mga dahon niya. Alisin natin. Pwede din naman kung gusto nyo, isama nyo yung mga leaves niya. Kaya lang ako kasi, mas gusto ko yung, ito lang, yung stem lang. At mas maganda kapag magulang yung stem. So, ito, ayan na. Tatanggalin natin ang mga leaves niya. So, hindi naman masasayang yung mga leaves kasi pwede din natin siyang gulayin. Pwede natin siyang ilagay sa sardinas. Masarap siya guys doon. Kahit ako lang yung kumakain. Masarap siya at napaka-healthy. Pwede din siyang igisa, lagyan mo siya ng pork giniling. Ito itong mga dahon na to. Talagang napaka-healthy. Search nyo yung benefits ng Malabar spinach at talagang healthy-healthy siya. So yan, tanggalin natin. Then mamaya ituturo ko sa inyo guys kung paano siya gagawing tea. Bali, ako, pag may nakita akong pasa sa aking balat, yun nga, kapag ka napupuyat ako, tas nagkukulang ako sa iron, yung pasa na hindi masakit, ay baligtad. Yung pasa na masakit, kasi nga napuyat ako, kulang ako sa iron. So, kunwari, nakakita ako ng pasa na nag-umpisa isa, dalawa, minsan umaabot ng 6. So, yan, gagamutin ko na. Gagawa na kaagad ako nito. At, iinom ako nito, siguro mga straight 2 weeks. Umaga at hapon. Straight 2 weeks, 1 glass morning, 1 glass bedtime. Yun. At ma-observe ko, mga 1 week pa lang akong umiinom, nababawasan na ang pasa ko. Then, lalo na pag in-straight ko ng 2 weeks, talagang wala na yung pasa ko. Mas maganda, kasi minsan pag ganun lang, pag yung saglitan ka lang umiinom, minsan bumabalik din eh. Kaya ang ginawa ko minsan, pag bumabalik, kunwari 2 weeks na ako uminom, ginagawa ko, sasagadin ko ng 1 month. Then after nun, stop na ako. At talagang nawawala yung pasa. Tapos ang gaan-gaan sa pakiramdam. Yan, tanggalin lang natin ito lahat. Kahit sa bata, pwede talaga. So, good luck sa meron dyang mga nagpapasa. Try nyo to guys kasi talagang malaking tulong. At hindi ako lang nag-decide nito ha. Doctor din ang nagpayo na bukod sa umiinom ako ng vitamins para sa dugo, eto, ginagawa ko rin siyang parang healthy drink tea.
May vitamins din ako everyday. Bukod dito. Yan. Mamaya gugulayin natin yan. Para hindi naman siya sayang. Sana makatulong ako guys ha, kasi nagpapanik ako pag may mga pasa ako eh. Pero pag eto kasi, iniinom ko, ang sarap sa pakiramdam. Gagaling talaga. And sana kung gagawin nyo to, tatalab din at hiyang sa inyo. So yan, ito, natanggalan na natin ng mga leaves. Slice natin, hati-hatiin natin. Ano ito? Medyo matigas siya kasi nga magulang na. At mas maganda talaga yung magulang. Kasi mas makatas siya. Cut natin ganito. <laughs> So, ang gagawin natin guys, mamaya nga ituturo ko sa inyo para sasabihin ko na rin. Ito mga kinat natin na stem na to, magpapakulo ka muna sa ano, magpapakulo ka na muna ng tubig. Pakukuluin mo muna, hindi mo siya isasama kaagad. Pakukuluin mo muna yung tubig, tapos kapag kumulo na, saka mo siya ilalagay. Siguro mga 2 minutes, 2 minutes mo lang siyang pakukuluin. Then kapag kumulo na siya, pwede mo siyang tanggalin, palamigin. Tapos, di ba kulay violet siya? Bago mo siya inumin, hintayin mo yung tubig niya na mag-color violet. Parang yung kulay na to sasama sa tubig. Yun. So, ayan na guys. Napaghiwalay ko na. Ito yung gagawin kong tea. Malabar spinach tea. And ito namang mga dahon niya is gugulayin ko na lang mamaya. So, samahan niyo ako guys. Tuturo ko na sa inyo kung paano gumawa ng tea.
So yan, nahugasan ko na.
Tika guys.
1 glass of water lang ilalagay natin para sakto lang yung lasa. Hintayin natin siyang kumulo bago natin ilagay yung Malabar spinach stem. Cook natin at least 2 to 3 minutes.
So, yan guys, makikita nyo na makulay violet pa yung mga stem niya. So, hihintayin natin mawala yung kulay violet niya at mapunta sa tubig para nakuha na natin yung mga sustansya ng alokbate. So, bago natin siya inumin, dapat color violet na talaga yung tea natin. Mamaya, ibang kulay na yung mga stem na yan kasi napunta na lahat sa tubig niya.
So, salin na natin. Color violet na yung tea.
So, yun na guys. Ito na yung ating Malabar spinach tea na ginawa. So, ganito kalaki yung baso na iniinom ko pag umaga at saka kapag before bedtime. So, sa mga kagaya ko nakakaranas ng pagpapasa, ito lang talaga guys. Malaking tulong talaga siya. Bukod sa vitamins, tamang pagkain, healthy foods lagi syempre. Exercise, at least kahit 3 times a week para lagi tayong healthy. So, sana may natutunan kayo at kahit paano nakatulong ako sa inyo. So, inumin na natin guys. Okay naman ang lasa niya guys, kaya kahit sa bata talaga maiipainom mo siya. Ganun talaga ako uminom, dire-diretso lang para isahang lasa lang. So, paano guys? Thank you for watching and sana may natutunan kayo sa inaibahagi ko sa inyo. Makatulong, especially sa mga kagaya ko. Yun lang. See you on my next video and thank you for watching.